Bistadong bistado na ang sindikatong Quiboloy Duterte. Ito na marahil ang pinakamalaking criminal organization sa Pilipinas. Sangkot ang sindikatong ito sa drug trafficking, white slavery, land grabbing, prostitution, human trafficking, murder, at ang pinakamalaki sa lahat ay plunder, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Isa ako sa mga original members ng Davao Death Squad ni dating mayor at dating presidente. Kami ang mga inuutosan niya na pumatay sa libo-libong tao sa Davao City. Ginawa po niya akong frontman sa smuggling activity sa Port of Davao nung siya ang vice mayor. Solo na niya lahat. Kaya siya ang pinaka-lords of all the drug lords, drug lords.
Ginagamit pa ang relihiyon upang maitago ang kanilang mga karumal-dumal na krimen. Sa pahayag ng propaganda network ni Apollo Quiboloy na Sonshine Media Network International, sinabi nito na itinalaga si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang administrator ng lahat ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C ni Quiboloy.
Ako na muna ang magpatakbo. I-supervise ko lang. Punta ako doon sa Glory Mountain, tignan ko yung mga trabaho.
Paano nangyari yon? Pwede bang gawing administrator ang isang hindi kaanib sa isang religious organization gaya ng K O J C? O baka naman hindi lamang kaanib si Digong kundi matagal na silang magkasosyo? Malinaw na matagal na tayo nililinlang itong sina Digong at Quiboloy. Cover story niya ang simple at payak na ancestral home sa Davao Executive Homes. May pakulambo drama at pakamay-kamay pa siya pag kumakain. Lahat ng ito ay pagbabalatkayo lamang at isang malaking scam upang malinlang ang mga tao. Ang totoo ay sangkatutak ang mararangyang mansyon nitong si Digong at ang lahat ay nakapangalan sa K O J C ni Quiboloy. May mga helicopter at may sarili rin siyang jet at nakapangalan din ito sa K O J C.
Tinalaga si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang bagong administrator ng Kingdom of Jesus Christ Properties.
At ngayong siya na nga ang administrator ng lahat ng ari-arian ng K O J C, nalantad na ang katotohanan si Digong at Quiboloy ay hindi lamang simpleng magkaibigan, kundi matagal na rin silang business partners. Ang K O J C at ang S M N I ay matagal na nilang gatasan, lalo na ngayon na nakipag-partner pa sila sa China T V na propaganda arm ng bansang China na gustong manakop sa mga teritoryo ng Pilipinas. Totoo bang milyon-milyong pondo ang ipinapadaan ng China para sa pamilya Duterte sa pamamagitan ng S M N I?
According to the N T C, the suspension was initiated in response to House Resolution Number one eighty-nine, which urged the suspension of S M N I.
Ito marahil ang dahilan kung bakit gigil na gigil ang mga Duterte dahil sa ginawa ng mababang kapulungan na suspensyon sa prangkisa ng S M N I.
Kayo, ikaw, Franz.
Kayong mga komunista ang gusto kong patayin, patayin.
At ngayong nabunyag na nga ang tunay na koneksyon ng pamilya Duterte at Quiboloy, malinaw na ngayon ang dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang ginagawang destabilisasyon laban sa Administrasyong Marcos. Malinaw na rin kung saan nanggagaling ang salaping ginagamit sa mga pagkilos laban sa pamahalaan. Ginugulo nila ang pamahalaan upang mapigilan ang pag-aresto ng Federal Bureau of Investigation kay Quiboloy dahil sa kasong rape, child abuse at human trafficking. At ganun din ang pag-aresto kay Duterte ng Interpol dahil sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Bistado na natin sila. Putulan sila ng kakayahan upang lalong makapanlinlang. Ikulong si Quiboloy at si Digong.
At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe and hit notification bell button para palagi kang updated sa mga bagong video na ating ina-upload. Pakishare na rin sa inyong mga kaibigan at sa inyong mga pamilya. Maraming salamat po.